Nakakita ka na ba ng puno na kung tawagin ay talisay? Isang natatanging punong kahoy na madalas na ring makikitang tumutubo dito sa atin sa Pilipinas. Subalit batid mo ba na hindi lamang ang lilim nitong taglay ang pwede mong pakinabangan, kundi marami pa ngang karamdaman na maaari pala nitong malunasan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga gamit at benepisyo sa atin ng puno ng talisay. Saan-saan mo nga ba ito maaaring gamitin at ang mga taglay nitong pakinabang? Talisay, isang klase ng punong kahoy na natural na ngang tumutubo sa mga tropikal na bansa kagaya ng Australia, Madagascar at maging dito sa atin sa Asia. Kilala rin ito sa mga katawagang Country Almond, Indian Almond, Tropical Almond, Malabar Almond at Sea Almond sapagkat karaniwan itong makikitang tumutubo sa mga dalampasigan. Isang uri ng puno na kabilang nga sa mga Leadwood family na Combretaceae at popular sa binomial name na Terminalia catappa. Madalas makilala ang punong ito dahil sa mga lilim nitong bigay. Tumataas ang talisay ng hanggang 35 metro at mayroong mga palapad na mga sanga na animo nga ay hugis vase. Malalapad rin ang mga luntian at makikintab nitong dahon. At ang mga bunga naman na maaari mo ngang kainin. Kagaya ng pili, maaari mo itong kainin ng hilaw at pwede mo ring lutuin. Ginagamit nga ito sa paggawa ng mga langis o kaya naman ay lana at maaari mo ring gamitin sa pagluluto. Subalit maliban dito ay marami pa pala itong benepisyong hatid. Ang katawan ng puno ng talisay ay kadalasang gamit sa paggawa ng mga canoes o mga bangka. Ang dahon naman nito ay mayaman sa mga flavonoids katulad ng kaempferol at quercetin at madalas ngang gamitin bilang herbal na halaman. Sa bansang Taiwan, ang mga nahulog ngang dahon nito ay pinupulot upang gamiting panlunas sa mayroong mga sakit sa atay. Samantalang sa Suriname naman, ay pinakukuluan ang dahon nito at ginagawang tsaa na panlunas sa mayroong mga diarrhea at dysenteria. Ito rin ay pinaniniwalaang makatutulong upang makaiwas sa pagkakaroon ng cancer.
Mayaman din ang punong ito sa antioxidant, kaya naman mahusay ito sa pagpapalakas ng ating immune system. Kaya naman huwag mong baliwalain ang puno ng talisay. Hindi lamang isang ornamental na puno, kundi pwede ring panlunas sa ilang karamdaman. Sa inyong probinsya, mayroon pa bang mga puno ng talisay? At ano naman ang tawag nito sa inyo? Nakakita ka na ba ng puno ng aroma? Bakit nga ba ito iniiwasan? Ano-ano nga ba ang mga benepisyong pangkalusugan nitong tinataglay? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga nakamamanghang gamit at bisa pala ng puno ng aroma. Gaano nga ba kahusay ang halamang ito bilang herbal tree plant? Iyan ang ating pag-uusapan. Ang aroma o puno ng aroma ay isang munting puno na kadalas ay tumataas nga ng hanggang 2 o 4 na talampakan. At ang puno nito ay nababalot ng maraming malalaking tinik. Mayroon itong mga dahon na maaring maihalintulad nga sa puno ng sampalok at ang bunga na binubuo ng maraming pods. Mabango rin ang mga bulaklak nito na kulay dilaw. Ang mga puno ng aroma ay kadalasang makikitang tumutubo sa mga gilid ng dalampasigan o mga kailugan. At madalas nga ay iniilagan ng karamihan dahil sa matinik nitong katawan. Ayon naman sa Vastu Shastra, ay malas raw ang mga halamang mayroong tinik. Ito rin marahil ang sanhi kung bakit kadalasan ay hindi pinapansin ng ilan ang punong ito, ang puno ng aroma. Subalit hindi batid ng karamihan na napakarami palang taglay na kagamitan ng punong ito na kanilang iniiwasan, sapagkat ang aroma ay isang mainam na antioxidant, anti-inflammatory, antimicrobial, anti-malarial, anti-ulcer, at antifungal. Ang mga sinangag na bunga nito ay madalas ngang gamit sa mga sweet and sour na dishes o mga putahe. Ang mga bulaklak naman nito ay gamit sa paghahanda ng masarap na tsaa. Dito nga sa atin sa Pilipinas, ang sanga ng puno ng aroma ay kanilang inilalaga at ginagawang panlunas sa mga taong mayroong lumalabas na excess organs gaya ng bituka sa kanilang mga, lalo na nga sa mga kababaihan.
Gayon din ang pinaglagaan ng dahon nito na mainam inumin at panlunas sa mga ulcer at sakit sa lalamunan. Sa ibang bansa naman, ang pinakuluang ugat nito ay pinaniniwalaang nakakagaling ng sakit na TB o tuberculosis. Kung masakit at makati naman ang inyong balat, maaari ring durugin ang dahon ng aroma at gawin itong parang lotion at hayaan sa balat ng hanggang isang oras. Sa bansang India, ang pinakuluang sanga ng aroma na sinangkapan ng luya ay maaaring gamiting lunas sa mayroong mga nagdurugong gilagid, gayon din sa mayroong mga sipon at ubo. Ang dinurog naman nitong mga dahon ay maaaring ipahid upang mabilis gumaling ang inyong sugat sa balat. Sa Java naman ay kanila itong panlunas sa mga tao na parating nasusuka. Sa Uruguay, ito ay ginagamit naman bilang lunas sa mga sakit ng kababaihan o kalalakihan gaya ng gonorrhea. Ang sariwang dahon ng aroma ay kanilang dinudurog at iniinom kasabay ng tubig. Samantalang sa Colombia, kanilang pinakukuluan ang sanga ng aroma at ipinapaligo sa mayroong mataas na lagnat upang ito ay bumaba ang temperatura. Samantalang sa Persia, noong unang panahon, ang halamang punong ito na aroma ay ginagamit nilang solusyon sa mga tao na hindi na nagkakaanak. Ang bunga naman ng aroma ay kadalasang pinagmumulan ng mga tina, lalo na nga ang kulay na itim. Sa ibang lugar naman, ang bulaklak ng aroma ay ginagawa nilang pabango at saka pamada. At kung ikaw naman ay nagmamadali, sa bansang India, ang sanga ng aroma ay ginagawa nilang toothbrush, katulad din dito sa atin gaya ng sanga ng bayabas. O hindi ba? Ngayon ba ay maiisip mo na malas ang puno ng aroma? Ang mga natatangi nitong bisa at gamit ay lubhang nakamamangha talaga. Subalit bago tayo gumamit nito, lalo na kung hindi kayo sigurado at mayroon kayong iniinom na mga maintenance na gamot, ay mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV.
Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.